Ay, pupuntahan ko yung tropa ko ngayon na nag-i-install ng dashcam o kung ano-ano. <laughs> Siya nag-install ng aking dashcam dito sa sasakyan, yung ito at yung reverse cam. Ay, puntahan ko siya kasi ano, ayun, nag-install din pala sana ako niya ng T V Plus, kaso testing nga lang yon kung gagana. Gumana naman, kaya lang di rin nagtagal. Uh, inalis din namin kasi testing lang yon. So puntahan ko yung aking kaibigan kasi itong isang dashcam ko medyo nagka-problema. Ito yung seventy M I. Kasi ito dapat plug and play lang. So ito dapat yung naka naka-steady siya. Uh, kumbaga kahit naka-park, kahit wala dito sa loob ng sasakyan, gumagana. Uh, nagka-problema kasi yung ano ba, hardwire yata yung, yung tawag doon. Kaya total holiday naman ngayon, wala pa gaanong booking. So puntahan ko muna. So nandun siya sa kanyang teritoryo sa Malingap. <laughs> Doon kasi madalas tumambay yon pagka ayan, may mga nagpapagawa sa kanya, nagpapa-install ng video okay at ng kung ano-ano. So nagchat siya na punta ako doon. Nataon naman na dito lang ako sa may bandang ano, uh, Congressional Avenue kasi dito ako nakapag-drop off galing ng Makati kanina. So punta muna tayo doon sa kanya. So dito na tayo sa Maginhawa Street. Ayan, balik ka kanan doon, uh, Malingap. Talagang marami tayong nadaan ng mga nakatambay, nakapwa natin sigurado grab yun, nag, nag-waiting ng booking. So totoo nandito talaga pag sa Q C area, uh, minsan medyo matagal ang dating ng booking kasi marami-raming ano dito nakatambay ng mga kapwa natin T N B S driver. So pero tsambahan lang, minsan naman uh, mabilis. Uh, depende na siguro sa tsamba yan kung kanino makakapasok yung nag-book. Ayan, pag nakachamba ka, lalo bigyan ka ng pass out, oh, mas okay kasi dun medyo okay okay yung booking. So ito na, Malingap Street na tayo. Saka dito si Idol Feeds. <laughs> Ah, doon pa sa unahan. Dito lang yon kasi dito yung kanyang tambayan. Uy, may mga nakapark. Ayun, yung kotse niya, yung kulay silver. Saan kaya tayo magpa-park? Ah, dito siguro. Ayan, sa may ano, may tricycle. Ayan yung kanyang kabayo. Baka nandiyan sa loob siya. So ayan na si Idol. Bising-busy na naman sa pagkalikot ng kung ano-ano.
Kasi mali yung dineliver.
Mali pala yung ano, yung dineliver na ano dyan, hard, ano tawag dyan yun? Hard copy?
Hardwire.
Hardwire.
Hmm.
Kala ko hard copy.
Ay, puta.
<laughs>
Bakit ka nag
Ayan. So, sa mga gusto magpa-install dyan, muli, hanapin nyo lang siya sa kanyang F B page. Kung gusto niyo ng video, okay. Ayan. Uh, panoorin niyo yung kanyang mga upload sa kanyang mga sa kanyang page at sa kanyang YouTube channel. Talagang malulupit ng mga rapper na sa kanya. Kung ano-ano, mga galing ng mga singer. Kaya talaga naman laging viral yung ano nito, mga content sa ano, sa kanyang mga reels o kaya sa upload, regular upload. Matitindi kasi yung singer na sa kanya. Tayo wala. Ano lang, uh, ganito ganito lang.
Mga pili naman yung mga singer na yun.
<laughs>
Yung mga singer din naman ng mga ano, pero hindi ko ina-upload.
Uh, kailangan yung malulupit talaga, no?
Ah, kasi ayaw ko naman siyempre. Gusto lang din naman nila sumaya. Eh, kahit na hindi ganun ka ano yung boses eh.
Mm.
Kaya mo na. Importante sumaya yung sakay mo.
No.
Goods na yun.
Yun ang the best. Ayan, marami-rami na siyang na-install na ano, uh, Grab Karaoke. Yung ibang masakyan nyo, siguro, yan, tanong nyo, baka isa yon sa na-install niya kasi marami na siya naging ano dito. Yung iba naman private lang na ginagamit kasi habang bumibiyahe, malayo yung biyahe, may libangan sila, uh, nag-enjoy yung kanilang sakay. Siyempre hindi pwedeng kumanta yung driver dyan, hindi pwedeng ano kasi nagda-drive. Yung mga sakay lang para hindi maboring. Ayan, bali na finishing na ni Idol yung pag-i-install ng ito kanina. Uh, problema lang yung hardwire, kaya ngayon ayos na.
Hindi yung mag-match.
<laughs> Ngayon match na. So habang nag-aantay ng booking, siyempre dito muna kami, wala pa naman booking.
Kaya
Ayan, pero pag wala na, ah, pag mayroon na, hiwalay na naman kami. Hindi na naman siya sa kanyang kabayo. Wala kasi ibang tropa na sa ano, malalayo sila, kaya kaming dalawa lang nandito.
sarap matulog.
<laughs> Oo.
Ano pag mata mo, ulan-ulan. Woo, matulog ko yan. <laughs>
Ang bira. Idol kasi bumabakbak to gabi. Gabi siya bumibirada. Eh ako naman kasi paggabi pauwi na siya, umpisa pa lang minsan paggabi.
Sarap pag gabi, walang ano, walang araw.
Walang araw, walang traffic.
Kaso, kaya ayaw ko sa araw, walang gabi.
<laughs>
Kaya sa gabi lang ako bumabiyahe para, para walang araw.
Mm, yun. So antay muna ng booking habang ano, dito muna kami.